Hello guys, sa mga hindi po nakakaalam kung paano po buksan itong lock ng sako, panoorin niyo po guys. Ganito lang po yan. Ayan guys.
Ito kami.
Ganyan yan guys, kung paano buksan.
Tit, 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 tit.
Ayan guys, abangan nyo guys kung paano.
Tit, tit, tit. Tit, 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 tit. Tit, tit.
<laughs>
Limot ko na po, limot ko na. Sorry guys, limot ko na.
Sabi mo nagtrabaho ka sa grocery. Oh, ano nangyari ngayon?
Limot na.
Ano? Bukas na tayo magsasaing.
<laughs> Ah, ito na! <laughs> Okay na. Okay na yan.
Ano ba? Kaya mo pa ba? <laughs> Hindi! Hihintayin kita.
<laughs> Wala, nalaglag na ang manik mo.
Kaya mo yan. Huwag kang sumuko.
Parang akong bating.
Asa na? Ayun, oh. Huwag kang susuko. Kayang-kaya mo yan.
Ito na, ito na, na. Abangan nyo na, abangan nyo na, abangan nyo na.
Itawid mo muna yata.
Abangan nyo na, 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 abangan nyo na. <laughs> Ay, nag-lock ulit na rin yan.
<laughs> Nag-lock ulit. Akala siya na. Aray, baby ko. Naapakan mo ako.
Nag-lock. Pinakaano siya, nakabugkot pala siya dito eh. Nakabugkos siya, nakabugkos.
Kaya naman pala na-stop. Akala mo ah. Akala mo dire-diretso na, no?
Ito na. Ito na. Ito na.
Aray ko, may paa, be. Naapakan mo ako.
Pink. Pink. Hindi yata ito guys mahulog. Tabi, tabi.
Ayan, nagparapakahirap ka pa talaga kanina. Gugupitin mo lang din naman pala. Ayan guys, dahil napakalayo natin sa kabayanan para makabili ng bigas. Kaya yan ang binili namin, pangmatagalang bigas na, para hindi na bili ng bili ng ano, paunti-unti. Para isahang bili lang. Ganyan pagka malayo sa bilihan. Yan ang kailangan natin.
Mano-mano na, okay.
<laughs> Ano ba? Makakatapos ka pa ba dyan? O, sige na nga guys. Bye-bye na. Thank you for watching.